Kay Milot.
Wala tayo eh.
Ito po naman yung sa akin pong huli. Ayan. Hindi po ako na hindi po ako nag-vlog. Hindi ko po dinala ito aking cellphone at baka po mapalublob po sa ilog. Ay ako po ay madapa ay masisira po ang aking cellphone. Kaya po hindi ko na po dinala. Yan po ang aming kamyas eh hanggang puno po ay may bunga. At piyapaypayan po ni Nini ang aming pong iihawan ng tapalang. Patikta mo ha! Nini, alis na yan. Hindi tayo
Magamay uso ka din, Nini.
Tapos, pawisan mo.
<clears throat> Papabagahin lang baga, Tita Hani.
Hmm, sa atin ang ilalagay. Pero ito ay na ilagay. Ikukulo na.
Pumasok ka, Nini, kanina. May pasok baga kayo?
Ito na ilagay.
Nakikipaypay si Nini.
Ito maluluto na. Bubukan at mainitan na ito. Oo. Pala yatang
Mausok nga.
dapat kasi may ipis mamaya. Ahon. Pangko na tuloy higop na.
Sinasaka lang na po ni Tita Huya yung mga tapalang. Kasya naman kaya, Tita.
Ano?
O magdadalawang sakalang.
Sak lang tayo.
Gusto, gusto ko niyan.
Mamaya pagluto na. Baka makita mo ang mga bata ko na sabaw. Ay.
Kaya ano, asukang ano lang.
Bay.
Sasa.
Hindi.
Ay, ah, kami ganayon din. Ay, sa mga lula kung may doon. Tayo manghingi.
Matatapon ng sabaw, ha?
Hmm. Labo ka na ni malal.
Kunin natin itong maliit. Uling. Mainit.
Hmm. Bayan po ng mga nagnganganap po. Ang aming po mga iniihaw.
Suka na yung isa, oh.
Eh. Ano, Nini?
Ako, bidyohan mo kayo.
<laughs> Halos po lahat ay buka na. Masarap, Nini.
Yung mga bidyo.
Ha? Kaya mo, masarap yan. Alam.
Ito pa yung laman, day.
Oo nga po, kaya mo na. Masarap, masarap. Sa mga sa ating Milot, na nakain.
Boy, ikaw bagay ng kuha.
Hmm. Eh, eh, sarap ano eh. Hmm. Hmm.
Palagay ko doon.
Hmm.
Tapos, lalagay ko lang.
<laughs>
O, palagyan.
Lasang balot Milot.
Mm. Maigi ang lasa.
Hindi laman. Panghi.
Ano eh? Mamagang.
Yan po.
Nasa?
Ikalawa po, ah, saklang po namin iyan.
Aahonin na po natin to.
Hmm.
Sayang sabaw. Sayang ang sabaw.
Hmm.
Yung pang maliit. Alin pa? Ayun na. Maliit. Ay! Ito, honey, pwede na rin ito.
Basta't nakanganganoy arena. Arena yan. At sayang yung sabaw.
Yung medyo bukas sa'yo.
<laughs> May pinggan sinti, nanghihingi.
Bangers!
<laughs> Ang mga pawis.
Lalagay ko na dito.
Mamaya ulit.
Maliit na limang. Nakakabuhay ng dugo. Honey, manamis-namis.
<laughs>
Tamang-tama yung suka.
Masarap nga eh.
Ito sa akin.
Sarap.
<laughs> Nakakasamid naman suka.
Malinamnam.
Yan, kukuha po, po dito. Ah.
Dapat akin pong ihigupin po itong sabaw.
Uy, may aso.
Masarap po.
Lalagay ko po dito ay nakakatakot.
Ay, salamat po. Masarap po talaga ang sabaw. Hindi ko na po pinakita yung pangunguha po ng tapalang. Baka pumabasa itong aking cellphone.
Ano may ako ganito, ipi.
<laughs> Nakaipit daw siya.
Inaahon na po nila Kim yung last batch.
At tayo'y manghihingi. Doon kay, kay Dexter.
Nagustuhan din ni Kim. <laughs>
Baga.
Bagungon din han, iihaw. Tapos ay may ganyan.
Bata, tingin, tayo muna tayo.
At ito may katama na ito. Napapasura na.
Ha?
Tikman mo po, Lolo.
Alin?
<laughs>
Lagyan mo po ng sukat. Sarap.
Si Kuwan, Hilaway.
Lagyan mo, Lolo, yung sukat ho, antak.
Ayaw, hindi ba tayo?
Bay di Lolo ang suka.
Ay, oh, ano ita?
Iba po yan, sabaw.
Sarap.
O Lolo.
Mga payat. Hani. Eh, mali maliliit tayo, hani.
Mhm. Maliliit pa po.
Bago sa karita na. Mm-hmm. Hindi hawak.
Parang balot.
Siya nga, ay, masarap ay.
<laughs>
Parang balot. Antak.
Oh, pwede, may tapalang pa.
Sa school kanina man din.
Yan po tako po ay nagpipirito po na itong bangus. Yan po ay dalawang bangus po. Napipirito ko po. Yan po yung isa. Yan po ang aking pong pinaritong bangus na dalawa po yan. Yan po. Tatamnan ko po uli ng okra. Akin pong gagamasan. Ito pong may gilid ng palayan po namin. Taraukan po ang manok at maga po. Yan po. Madali. Moment na ito, taraukan, taraukan lang. Yan na po ang aking nagamasan. Yan po itatamnan ko uli po ng gulay. Ito pong gilid ng palayan. At yan po ang aking pambayo. Nagtatanim po rin ako ng sitaw para po ako'y may gugulayin na po dito sa tabing bahay po namin. Ipon ko po uli ang kawayan. Sa ko pong pambalag.